Paimbestigahan ni Senator Christopher Go sa Senado ang gera kontra droga ng Duterte administration. Gayon din yung mga naging aligasyon ukol dito ni dating PCSO General Manager, dating Police Colonel Royina Garma. Ayon kay Go, maghahain po siya ng resolusyon para mailabas sa Senado ang katotohanan at mabigyang linaw ang naging pakinabang ng publiko sa war on drugs kontra naman sa mga sinabi ni Garma at ng iba pang mga testigo sa Kamara.
Anim na SONA. Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya? Bakit ngayon mag-isa na lang siya? Hindi ba kayo nakinabang? Pero wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan.
Tinig po ni Senador Christopher Bong Go. Sa panayam, sinabi ho ni Go na abogado ang dating Pangulo kaya hindi mag-uutos ng iligal na gawain gaya po ng reward system sa drug war at sa extrajudicial killing. Itinanggi rin ang paratang ni Garma.